Tayo pong mga Pilipino mahilig magkampihan. Sino dito yung lumaki na may listahan ng bati at yung hindi bati kaaway nila nung lumalaki? Yan, bati natin yan. Yan, di natin yan bati. Di ako binigyan ng one-fourth. One-fourth piece of paper. Kaya pag nagkakampihan na at lumaki na yung away-away, minsan napapatawag yung magulang. Pero merong mga magagaling po dyan. Alam niyo po yung gagawin nila? Bago magpunta yung magulang at mamit ng mga teacher, kakaibiganin na nila yung nakaalitan nila. Makikipagbati agad. Tatabihan sa klase parati. Ililibre ng gulaman kahit hindi naman uhaw. Sasabayan pa uwi. Para pagharap nila sa teacher, bati naman kami ma'am, oh, di ba friend? Sinisiko pa. O tignan mo yung sapatos mo, regalo ng mama ko yung kahapon, no? Tamang-tama, best friend, close bigla. Yan ay halimbawa lang para madali nating ma-appreciate ang ebanghelyo ngayon mula sa Mateo five twenty to twenty-six. Ang payo po sa atin ay ito. Kung mag-aalay ka ng iyong handog sa dambana at doon ay naalala mong may sama ng loob sa iyo ang iyong kapatid, iwan mo ang iyong handog sa harap ng dambana at umalis ka. Pakipagkasundo ka muna sa iyong kapatid at pagkatapos bumalik ka at ialay mo na ang iyong handog. Ito po yung pagkamatapat at pagpapakumbaba na turo ni Kristo. Kung tayo ay may pagkakasala at may atraso sa kapatid natin, dapat makipag-ayos muna at humingi ng tawad bago humarap sa ating Ama. Dahil papaano tayo haharap kay Jesus at mananampalataya kung hindi pala maayos ang pakikitungo natin sa mga kapwa nating anak din ng Diyos. Kung meron pala tayong makagalit, kung di pala natin kasundo yung mga nasa paligid natin, o kung meron tayong mga pinagkakautangan. Sabi nga po nila, bago makipagpista, maligo muna at mag-ayos para meron tayong kumpiyansang humarap sa iba ng malinis ang konsensya. Bago mangumbida, maglinis muna ng bahay, maglinis muna ng bakuran. Sa inyo pong pagninilay, sino po sa buhay nyo ngayon yung may lamat ang inyong pagsasamahan? Yung alam po ninyo na kapag nagkasalubong kayo, iiwas ka ng tingin. Gawin po nating isamo siya sa panalangin at ialay kung anumang namagitan sa inyo. At kung maaari po, sikapin nating humanap ng pagkakataon sa mga susunod na araw para makipag-ayos at maibahagi sa kanila ang ating pananampalataya. Sabihin po natin, kapatid, ako ay nagbagong buhay na. Para makasunod ako kay Jesus nang walang pabigat sa aking konsensya, gusto kong humingi ng tawad sa iyo at sabihin ikaw din ay pinapatawad ko. Maraming salamat sa pakikinig mga kapatid. Ako si Gerard, Paul Gerard Saret. Ito ang Landas ng Pag-asa.